Against the light.
Against the light. Dapat Putakte.
Putakti TV. Against the light.
Taktibi yan, oh, naka-vlog yan. Ito yung nagpapaganda namin sa P4. Ito, yan mo.
Ayan oh.
Oh, tingin. Ito yung pinakamaganda.
Shout out, shout out.
Shout out.
Shout, shout out, shout out. Shout out ng taga Surigao. Kayo, anong lugar mo? Shout out.
Shout out kay Kagasan.
Ay, video pala yan.
I-shout out mo yung lugar mo. <laughs> shout out mo taga ano dyan. Taga Bukidnon.
Mga taga Mindanao, lalo-lalo na kay Mabutin.
Oh, yung kaibigan mo doon magsasaka.
Nagpupost tayo.
Oh, si Barcuma, si Barcuma, ano si Barcuma?
Ay, si Kabayan.
Yun, taga ano? Taga Visayas. Samar. Leyte.
Ayun, mo.
Shout out dyan. Yung mga flying fish doon, ang dami.
Nilabasan mo muna ng ano, tattoo dito para gano'n-gano'n.
Okay.
Para bata.
Uy! Bago lang pero ang daming tumama oh. First, first down nga nag ano ng baril eh.
Yeah, yo.
Oh, pero ang daming pasok. Hmm.
Magandang puso.
Maganda. Ah.